Ito lang naman mo na list mga list mga na list mga na list Pwede lang matulog dito Bayad naman ito 3 hours eh Ito, pili ko ito Dapat Sorry, Hindi natin what? mapapakita kasi yun eh Ito na lang play. Piling ko pwede naman natin i-sample. like Tapos ganun natin Pwede ba yun? Okay lang ba yun? Yan Lager Ah uh, Para mag-focus yung topic ano nga? Pwede ba yun? Ano nga nga. try natin. Actually, sobrang curious na curious ako dito. Parang one time nakita ko at at Russell atay na po. Na Darren Ong, Wilson Dabat. So good ako. Darren Ong. Darren Ong, Darren Ong pala. Akala ko Darren. Yap, may ad sa YouTube. Sorry ah. Sobrang, sobrang galing. Gusto ko yung papakita mo pero ikaw yung nakakita eh. pa. <laughs> Ayan. Lasing na ako po. Daryl Ong. Daryl Ong. Uy! Jillian Ginevere. 10 stars. Ang pera na Salamat sa pondo ng... Ng Taytay. Uy! Tama na! <laughs> Hoy, <laughs> ten ulit. <laughs> so <cŻip, now to Differentrimiardship> ito dire ko may walo pang ganyan. okay, ito. Hoy, tatlo na. Ito <T> <So, what> <noises> pa, pang iba, ano? O ano nga? Ano oh, ano nga? Ito nga yung gusto ko panoorin mo. Oh. Oo oh, nga. Anong ano? Anong insight mo diyan? Sobrang ano niya, sobrang innovative. Ayan, oh, tinamo oh. At Tagalog. Sobrang innovative. Sobrang getchy. Mm -hmm. Ay gaganyan tayo, kasi sailor tayo. Ayan, parang mag-focus. <laughs> Pero hindi ko pa rin maintindihan. Bakit? Ano? Anong ano, bakit? Ano. Kasi nga, trending nga siya. Nakakagabo. Oh, bakit niya ginawa to? Sino yung ano? Sino yung YouTuber na... Blippi? Yung gumawa, babae. Gum ayun. Ganun ba ya? Uh -huh. Ganun level? Gumawa siya ng sarili niya. Actually, sarili. yung sarili... Rachel, ginaya niya kay Blippi. Actually, ganito si Blippi. So, doon siya nag-monetize kasi paulit ulit. Actually, hindi yun yung point. Ang point dito Tagalog. Innovative kasi kailangan niya magkaroon ng something para maging viral. Ayun nga, which Namon. is innovative on the first place. Oh, nabalik na naman tayo sa parang tindahan concept, tindahan paradox. Gagayahin mo isang bagay kasi kumikita ka sa isang bagay na yon. Which Filipino. is profitable innovative. Which is, mo, gagi. Nakakahook talaga. Po. Ilang batay nakita ko na. Nakagano'n talaga. Ay, po, ay yun. Nakita mo yung bata. Tonto ako. Guys, disclaimer siya lang natutuwa. Diyan na kasumbo. Ay, sorry, man. May ad. Black ad. May ad. Hindi naka-premium. Ayun mo, meron pa isa.

Hindi ko makita Ay, ng <laughs> sincerity sa ano. Siguro yung gumawa siya ng ganyan may nag-click. Tapos tuloy-tuloy niya yun. Ganyan ganyan talaga. Sa so, ibig sabihin King, Is no, o o sa target bata. market niya. Ba? <laughs> bata ka ba? <laughs> Kung naging target market kanya, good for you. Ina ka, mabilisan na ba sa ako, Wala ka magagawa pag nabilisan na ba sa ako. Puta, ina may ads kaya. Ay, wala, wala. Okay. Ang niya kasi. Hindi ko maiisip no? Ano ang light bulb moment mo? Bakit? Paano mo maiisip? Walang light bulb moment dyan kasi ginaya niya nga lang yung mga ibang YouTuber. Paano light bulb moment? Kahit pa no? paano, no? masamping paano Wala, wala, wala talaga. Wala talaga. Hindi naman siguro. Wala talaga. Oh, ito sige, wala na lang. Wala, pero, papay na ka pa around, Pa. Masakit sa kaya kung ayaw niyang pag-usapan ng Wilson na bus goes round, send round. <laughs> Dula na tayo sa patawad. Balik ang ulo. Ayaw mo mong beep, beep, beep. <laughs> beep, beep, beep. Meron pa siya. Last one. Last one. Parang awa niya na. Please. Ito na nga. Ito pa isa niya. Ito yung pinakasikat niya.

Spider so, ba yun, diba, or... pa yung 2 viewers, 1 na lang. Huwag <laughs> <laughs> kayo manood!